Mga kababayan, masugid nating mga taga-subaybay, Pilipinas, handa na ba tayo sa pagsisimula ng sukatan, the S M N I Senatorial Interview? Karapat-dapat ka ba? Ngayon, kilalanin pa natin ng mas malalim ang mga ginoo na ating pong bisita. Sa unang bahagi po ng ating programa, bibigyan natin sila ng pagkakataong ilahad ang kanilang top three priority platforms. Simple lang. Ano po ba yung plano nila para sa bayan?
Ngunit tandaan, dalawang minuto lamang ay ibibigay ninyong panahon at na kayo po ay magpapakatotoo. Siguraduhin malinaw ang inyong layunin. Pilipinas, makinig na mabuti. Ito ang kanilang pagkakataong ipaalam at ipahayag ang kanilang hangaring maglingkod sa bayan.
Simulan na natin kay Attorney Vic Rodriguez. Sir, ano pong tatlong pangunahing plataforma na inyo pong tututukan sakaling kayo pagbigyan na maging senador?
Magandang gabi, M J. Magandang gabi ho sa mamamayang Pilipino. Ako ho ay si Attorney Vic Rodriguez. Ako'y tumugon sa hamon ng Hakbang na Maisug upang pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon. At bilang senador ninyo, aking pinangungunahan ang war on corruption, aking ibababa at amyendahan ang plunder law. Ibababa ho natin ang threshold ng plunder from fifty million to one million pesos. At pag nagawa po natin yan, aking ipapanukala na maibalik ang kaparusahang death penalty sa lahat ng magiging guilty sa kasong plunder, at nais ko ring iparehas ang sahod ng mga nasa probinsya sa sahod ng mga nagtatrabaho sa Mega Manila sapagkat hindi totoo na mas murang manirahan at mas magaang ang buhay sa probinsya.
Hmm, maraming salamat, Attorney Vic. Ngayon naman, pakinggan natin si Colonel uh, Ariel Querubin. Ito na ang panahon para ihayag ang inyong mga plano. Ano ang, ang uh, mga aksyon ninyong gustong uh, tutukan para sa ikabubuti ng ating bayan? Dalawang minuto po, uh, sir.
Yeah, uh, maraming salamat sa iyo, Boss Dada, at uh, magandang gabi sa lahat po ng uh, sumusubaybay sa programa na to. Ako po si Ariel Querubin. Ako po ay uh, tatakbong senador dahil ang tingin natin walang matapang na nasa Senado ngayon na mag, mag, ano, magtuloy ng uh, laban para sa korupsyon. Dalawang beses tayo nakulong, lumalaban tayo sa korupsyon, namatay tayo, no? At nasubukan natin na, na nadala sa morgue dahil sa paniniwala natin na dapat maiayos natin ang gobyerno. Ngayon, eh, tatakbo tayo na ito ang plataforma na maisusulong natin. Unahin ko muna kasi bet ko yan, pero unahin ko yung, yung ko, no? Yung korupsyon, lalabanan natin yan. No? Yung B, ito yung bigas uh, o busog na tiyan. At nabalak natin na i, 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 ano, lahat ng katiwangwang na military reservation gawin natin, taniman natin, lagyan natin ng poultry, piggery o ibang grazing land para bumaba yung ano, presyo ng mga bilihin. Yung E is kalidad na edukasyon at yung T ay trabaho at sapat na kita. Ito, eh, papanindigan natin kasi kailangan natin na matapang na senador, no, para lumaban sa korupsyon at walang takot na titindig para sa taong bayan.
Maraming salamat po, Colonel Ariel Querubin. At ang pinakahuli sa ating pong uh, mga panauhin, si Attorney Jimmy Bondoc. Meron po kayong two minutes, sir, para po sa inyong top three priority platforms.
Salamat, Boss M J, Boss Dada, at kamusta po kayo, Pilipinas kong mahal? Kamusta kayo? Kumakain pa ba kayo ng tatlong beses sa isang araw? Ligtas pa ba yung paglalakad ninyo sa mga kalsada? Ako po si Attorney Jimmy Bondoc, abogado na po ngayon, musikero, habang buhay, at ngayon po ay isang aplikante sa pagkasenado.
Alam niyo po, dalawa po na major uh, uh, legislative platforms ang bibigay ko sa inyo. Ay, sorry, dalawang platforms, legislative tsaka non-legislative. Sa mga batas po, lalabanan natin ang corruption. We have to institutionalize anti-corruption. Hindi pwedeng by executive order lamang. Bukod doon, yung mga rules, yung guidelines ng C O A twenty fifteen dash zero one tungkol sa confidential at intelligence funds, isabatas na natin para wala nang magkaroon ng mga tanong tungkol sa confidential funds. No? Pagdating po sa health, itigil na po natin ang pagkulong sa mga pasyente na hindi makapagbayad. Yung Anti-Hospital Detention Act, alam na alam ko po kung paano patibayin yan upang hindi na makatakas ang mga, uh, mga ospital sa pagkakulong sa mga pasyente. At ang edukasyon po, sa experience ko po sa PAGCOR, yung school feeding ang dapat number one. Pag pinapakain po ang bata, tumatalino. At ang non-legislative naman po, ibabalik po natin ang diplomasya at disiplina sa Senado. Ang diplomasya po ay ang mahinaang pagtalakay sa mga problema sa bayan. Kasi ngayon, ang pagtalakay natin at bangayan ay nakakadagdag pa sa problema natin. Kaya ibalik natin ang diplomasya at disiplina sa Senado.